Yung quick 3-minute quick response ay nagawa na natin before nung ako'y nanungkulan bilang Quezon City Police District Director. At ngayon ay replicate natin first sa Metro Manila at later on sa mga major centers ng buong bansa at later on sa buong bansa na. So, this is in compliance to the directive of the President to make the police more visible on the streets, more active in its mandate of preventing and solving crimes that's happening around us. So ngayon, unahan ko na kaagad, sir, unang sistema kaagad nito ay baka may makita kayo ng mga police boxes, police PCP, presinto na nasasarado na. Isasarado natin kasi kung wala rin lang investigasyon na nangyayari dyan sa mga presintong yan, ibig sabihin ang pulis yan ay nandyan lang naghihintay ng ating mga kababayan na tatawag at hihingi ng responde at sila ay magre-responde at dadalhin nila sa kanilang mga headquarters yung mga kasong yan. Hindi doon sa police boxes na yun kasi walang equipment doon at walang materialis doon at walang facility doon para sa investigasyon. So rather na sila ay magtatambay dyan, isasarado natin. So sila ay maglalakad sa kalsada or sasakay sa kanilang mga mobile at ang pinaka-bottom line, palagi sila may mga radyo. At ngayon, may facility naman tayo ng reporting, yung 911 natin. Kaya ito ang gusto kong iparating sa ating mga kababayan kung kayo ay nakakita ng mga police boxes na sarado na at nangailangan kayo ng pulis. So, ganito po yon. Pinapamemorize ko sa pulis to. Huwag niyo na kaming hanapin sa presinto or huwag na kayong maghanap ng pulis sa presinto sapagkat ang pulis ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating sila. Darating kami sa loob ng 5 minuto. So yan ang aming pact sa ngayon. Sa NCR, 5 minutes muna. No. So, huwag niyo na kaming hanapin sa mga presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, kami ay darating sa loob ng 5 minuto. Anywhere in Metro Manila, yan ang gagawin natin in the next one month. Bigyan niyo kami isang buwan para magawa yan. Pero kung ngayon nasa Quezon City, dati nagawa na natin yan dyan with the support of the local government led by Mayor Joy Belmonte. So sa ngayon, sa utos ng ating presidente, ni President BBM, gagawin natin lahat ng ito sa Metro Manila first and then sa buong bansa.
Ang galing. Go ahead, Mariz.
Sir, magandang umaga po. So, yung sinasabi niyo po na bigyan kayo ng isang buwan, pagkatapos ng isang buwan, magiging 3 minutes na kasi ang title is 3-minute quick response team.
5 minutes muna because we are starting it in Metro Manila sa ngayon.
Yes, I understand. After one month. You are waiting for
After mga 3 months, magiging 3 minutes na yan.
Kanina nabanggit po ni General Torre, mas magiging proactive sila sa paggamit ng 911 hotline system. So papaano po kaya yung mga lugar na walang signal, like GIDA areas?
Yes. Yan.
So magkakaroon po kaya ng participation ng DICT to help with this? Thank you.
Ang ganda ng tanong mo. Parang segue ko eh. Kanina, Diniscuss ni Usec Dave yung eGov app, digital, everything. Maganda po yon. Pero sabi nga namin, Sec, ano mo yung magandang, yan, tulad yan, 911. Eh kung wala naman signal dun sa lugar, oh, walang internet.
Walang internet. Oh.
So eto ngayon yung sagot. Ayan na, nag-ready na po. Si Usec Paul naman po. I-describe niya sa'yo paano natin isosolve na, finally, yung matagal na natin problema sa connectivity. Siya po ay antabayanan niyo po at pupunta siya sa Tawi-Tawi. Ano na siya, magde-declare siya doon ng signal. So, eto po, si Usec Paul po.
Magiging hotspot na palang Tawi-Tawi ngayon. Ha?
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Usec Paul Mercado. I'm currently handling yung connectivity, no? Pagpasok po ni Secretary Henry dito sa DICT, naiutos po niya sa akin ang isang multimodal approach when it comes to connectivity. Ang ibig sabihin po nito, hindi na po tayo malilimitahan sa mga current technology na nakikita natin. Before po kasi nakafocus po tayo sa broadband. Ngayon po talagang nagre-research po ang aming team para pumasok po kami dun sa satellite VSATs, especially that our geographical location eh matindi po kasi hindi po natin mailalagay na puro broadband lahat kasi islands po tayo, no? So apart from that, so meron po tayong satellite, meron po tayong terrestrial, which is yung ang ating broadband, yung National Broadband Project. Ngayon po meron din pong project na yung One SIM, sorry, Bayanihan Sim. This one, ang layon po natin ay maparami ang digital infrastructure, which is yung tower sa iba't ibang lugar, especially dun sa ating mga GIDA areas. Ang gagamitin po natin dito ay cell signal, no? Cell signal po kasi towers po yung gagamitin natin. So ang purpose po ng aming project na yun ay magbibigay po kami ng I think around 1 million na SIM cards doon po sa aming mga identified areas. Huwag po kayong mag-alala. Yung areas po na na-identify namin, nakipagtulungan po kami kay NEDA. So yan po ay targeted. And this is a 3-year plan para marating po namin yung mga underserved na areas po. So, with that 1 million SIM card, may subscription po. Ang uunahin po namin bigyan ay mga estudyante at guro. Kasi ang purpose po nito ay ang ating education. Pero hindi naman po natin lilimitahan kung kailangan gamitin yun para sa 911. Bakit hindi? 'Di ba? So, ito po kasi yung nangyayari. Yung ating mga MNOs, yung ating mga telcos, pag malayo yung lugar at hindi financially viable for them, hindi sila pumupunta.
Magtatayo ng tower.
Hindi sila magtatayo ng infrastructure. So ang ginawa na po namin sa DICT, kami na po ang maunang magtayo doon. Pag nagtayo kami doon, maipakita namin sa MNOs, ay, may benta pala dito. Remember, lahat ng mga tao natin sa Pilipinas. Marami dyan OFW ang kapamilya, 'di ba? So merong, ang sinasabi namin, merong customer sa area na yun. Sisimulan namin and ang aming pong hope is sumunod sila at itayo nila yung kanilang infrastructure doon sa mga lugar na yun. Sana po nasagot ko ang iyong katanungan.